62 na early retirement sa Mr. Tapos mag ano na lang, mag road trip na lang kami guys at saka bisita-bisita ng Pilipinas. Ganun na ang plano namin. Kailan pa naman tayo guys mag ganyan ng ano, ganyan ang buhay natin. May plano tayo sa buhay dahil bago tayo pumunta sa ilalim ng lupa po, kailangan. Hello guys, good morning, good morning guys. Happy Thursday. Mag-ano muna tayo guys? Mag ready to work. Gawa tayo ng kape. Yung old coffee ko, itapon ko dito. Ganito ang buhay ng Amerika guys. Walang pagod. Walang pagod-pagod. Sa alas 5 ng ito, alas 6 na. <laughs> Alas 6 na guys. Magkape tayo. Dahil ang kape ay sa gabi gumagamit ako ng decaf. Nilagyan ko yung ano guys, yung mukha ko, nilagyan ko ng sunscreen. Parang puti naman siguro yung mukha ko dito. Mukha lang ang puti ko dito. Ano nangyari? Ayan. <clears throat> Gawa tayo ng kape. Kaya ako guys nagiging hyper dahil sa kape. <laughs> Magkape na kayo. Kasi sa kaidaran natin mga <clears throat> 50 na, mga 60. Magkakape tayo. Hyper pa rin yung mga tuhod natin guys. Ang daming ano, ang daming panaginip ito si Mr. Kagabi. Eh, napaka-active niyang managinip guys. Talagang ang katawan niya guys, maglukso-lukso talaga guys. Maglukso-lukso siya. Ay, nagkape natin. Baon natin guys, baon. Maghanap tayo ng baon. Baon natin guys is pinobre. Carrot, kale, bell pepper, <clears throat> raisins. Yan lang. Ay, kasi mag-umpisa na tayong mag-diet-diet kasi tumataba na tayo guys. Tumaba na yung lola nyo. Paano na lang. Oh, baka isuso na, lumulusot na yan. Ah. Baon natin, wala tayong ano. Wala tayong may chicken. Magdala lang tayo ng tinapay. Yan, may spread tayo. Binigay ni Iba. <clears throat> Tinapay. Hugas muna tayo ng kamay.
Ay, lamig. Lamig sa umaga, guys. Ang lamig-lamig. Ay, magnanam yung mga kamay. Yung mga kamay natin magnanam. So, dala tayo ng tinapay, mga guys. May nagtanong, hindi na ba tayo daw kumakain ng rice? Kumakain tayo ng rice. Pag may ulam. Pag may ulam, kain tayo ng rice. Padala tayo ng tinapay. Buti na lang itong si aking mga kaibigan. Magpunta ng Costco. Nagpapasama ako ng Costco, guys, kasi wala akong card. Ay nako guys. Dito sa America guys, kaya kailangan mo talagang ano, hindi pa ako tapos sa onboarding guys, kailangan ko pang mag-ano sa kabilang trabaho. Kailangan ko pang mag-submit ng chest x-ray dahil tayo guys mga Asian, expose tayo sa TB. Required dito po ang ano, required dito ang yung TB test. Kung kailangan sa ano dito talaga sa trabaho, i-TB test ka dito sa ano, lagyan ka ng ano skin shots na parang TB test dito sa ano sa arm mo. Pero tayo kasi Asian, positive tayo sa TB test sa ating skin dahil tayo ay exposed ng TB. So ngayon, requirement nila yung x-ray po. So ako ay magpapa-x-ray na kasi yung x-ray ko na expired na. Expired na pala yung ano ko, yung chest x-ray ko. Paano hindi natingnan ng aking file? Diyos ko. Tumawag ako doon sa trabaho kahapon. Sabi ko, bigyan mo ako ng copy doon sa ano, bigyan mo akong copy sa TB test ko. Agoy guys, na-expire naman pala. Na-expire na yung TB test ko. Ngayon, magpapa-x-ray na naman ako. Nandiyan na si Mister. Oh, nagtukaw-tukaw na po si Mister. Oh. Nagtukaw-tukaw yan si Mister guys. Kasama ko dito guys.
You want oatmeal? Oatmeal, yeah? I get you some oatmeal.
You have time?
Yeah. Time. 6 o'clock. Basta 6:30 yet. Gawa tayo ng oatmeal ni Mr. Kasi, ganito yung, ano guys, buhay Amerika guys ha. Sa Amerikano, maglugaw-lugaw lang tayo guys. Lugawan lang natin yan sila ng oatmeal guys. Okay na. Dito tayo. Hindi muna magsasalabat si Mr. Kasi,
Be quiet. Yes, exactly.
mag-ana na siya guys. Ayaw ko munang magsalabat dahil nagtitik ako ng medicine. Dito, binabawalan siya guys na mag-take ng, mag-inom ng ano, salabat sa doktor ba. Dahil sa kanyang ulcer. Dahil sa kanyang ulcer po, hindi siya makainom ng salabat. Kaya gaganon-ganon na lang yan siya guys. Gustong-gusto niya ng salabat. Pero, lutuan natin siya ng oatmeal. Luto tayo ng oatmeal. Kasi kung minsan, nag-i-instant oatmeal na lang siya. Pero gusto pa rin niya yung ano ko, niluto-luto ko dyan. Madali lang yung oatmeal. Siguro mga 5 minutes lang yan. Lagyan natin ng cinnamon at sugar. Sugar. Mubangon yun na siya kay siya may mag-turn on sa akong sakyanan. Yan. Siya na kanunay mag-turn on sa sakyanan ako guys. Inana gina siya sukad sa una pa. Pati maglaba. <laughs> Siya yan maglaba. Siya may mag-turn on sa akin sakyanan pag nakaano na ako, pag ako ay naka-ready sa umaga. Siya yung mag-turn on ng sakyanan. Tapos, yung paglalaba, siya ang maglalaba, ako naman ito magtutupi. So, yan ang trabaho namin dito. Sa umagang-umaga po, today is Thursday, school yan si Kyle. So, si Kyle dito po ang trabaho niya Friday, Saturday, and Sunday. Ang school niya Monday to Thursday. Ganito dito guys sa Amerika. Buhay Amerika guys, ganito. So, kung kayo ay makapunta dito po, huwag kayong magtaka na kailangan maningkamot kayo guys kasi at least maka-heads up na kayo. Ako okay naman ako na hindi ako magtrabaho ng ano, ng Ng hindi magtrabaho ng second job. Pero meron akong ano guys, meron akong plano na ayun na nga, pag hindi na kami magtatrabaho ng 12 months, 12 months, 12 months in a year, kasi plano namin ni Mr. na hindi na kami magtatrabaho ng 12 months in a year, siguro mga 9 months na lang, kung maawa ang Panginoon, meron tayong plano na si Mr. pag mag-62 na early retirement sa Mr. Tapos mag ano na lang, mag road trip na lang kami guys, at saka bisita-bisita ng Pilipinas, gano'n na ang plano namin. Kasi <clears throat> kailan pa naman tayo guys mag ganyan ng ano, ganyan ng buhay natin, may plano tayo sa buhay dahil bago tayo pumunta sa ilalim ng lupa po, kailangan mag-enjoy-enjoy muna tayo sa sarili. Kaya yung pagtatrabaho ko guys, numero uno, trabaho ko yung dalawang job para kay mama talaga yan guys, kasi mag-iipon-ipon ako doon instead na siya ang maglagay-lagay ng mga pera doon sa account ni mother. So yan ang balak ko. Lalo na yung ano ninyo dito, ay yung mga gala-gala ko, yung mga sugal-sugal ko, oh doon. Alanganin naman no. Kailangan tayo, okay lang na magsugal po basta marunong kang magtrabaho, meron kang pera pang sugal. Walang problema magsugal basta ano, basta marunong kang magtrabaho. Katulad this coming Sunday, magtutungit kami. Oh, malaking pera din kaya yung gagamitin mo sa pagtungit. Malakasan din ang tungit guys. Kaya kailangan marunong kang magtrabaho, mga extra-extra ganyan. Mabuti na lang, okay si Mr. No, te. You're okay with my tungit, ha?
Mm-hmm.
Yeah, see, tingnan mo. Okay yan siya, guys.
Makes you happy, right?
Yeah, yung tungit makes Filipino happy, be. Everybody play tungits. Yung mga asawa dyan na pagbawalan sila po, hindi pwede po. Kasi as long na masaya ka at hindi nakasisira ng iyong pamumuhay, ng iyong pamilya, oy, magtutungit ka, oy. At saka sa ano, sa mga magpunta kayo ng casino po, okay naman kayo magpunta ng casino, maggambol-gambol, magsugal-sugal, basta marunong lang kayo sa pera din. Kasi yan si Mister, sinabihan ko yan si Mister noong bago pa kami. Alam mo ba yung ano, chandelier ng casino, akin yan. Natalo ko yan, pera ko yan. Ganyan. Pero tino-turn on na niya yung sakyanan siguro, lumabas na eh. So yung ano, yung alam ni Mister nagpupunta ako ng casino, alam ni Mister nagtutungit ako. So ayan, sugal na nga yan, di ba? Pero sa sugal na yan, <laughs> ito lang po ang ano, ito lang po ang single mother noon na dalawang bahay noon. Marunong, marunong. Marunong ako guys sa pera, huwag kayo mag-alala. Ayan, ala, ang dami. Ang dami pala itong nagawa ko. Marami.
Yeah, make happy daw Pilipino, make happy tungit. Ayan, magtutungit kami ngayon sa kaming Saturday. Magda-drive kami ng 5 hours, guys. Pag magtutungit kami 5 hours, uuwi kami the next day na, Sunday. So okay lang yan si Mr. po na mag-ano. Okay lang yan si Mr. po na gano'n na nga, magtutungit tayo. At okay lang yan siya kasi nung bago kami nag-asawa, yan si Mr. sabi ko, sinasabi ko na, nilagay ko na sa kanya yung last card ko, sinasabi ko sa kanya, ganyan ako, nagtutungit ako, nagpunta ako ng ano, paminsan-minsan magpunta tayo ng ano, dinala ko nga yan si mama sa casino, eh, paminsan-minsan, okay lang naman yung ganyan, hindi naman yung talagang iubos ninyo pati yung mortgage niyo, ilalaro ninyo doon, magambol-gambol, mag ano, sugal-sugal kayo doon kasi nandiyan naman talaga yan, magsuroy-suroy kayo doon, oy, suroy-suroy. Ano ba ang gagawin sa buhay pag mag-enjoy-enjoy ka? Pangit naman yung puro seryoso na lang din. Na, halika na, pasok na tayo. Kasi nandoon na si Mr. Tinoturn on na pala niya yung sakyanan, guys. Lumabas na si Mr., guys. Ayan na. Lumalabas na si Mr. at tinuturn on na po niya yung aking sakyanan. Kaya labas na tayo, guys. Ayun. <laughs> Tingnan niyo, guys, may dalawa na akong ano, oh. Ayun, may dalawang buds na tayo, oh. Yung buds sa kabila at saka buds di sa kabila. Ayan, dalawa na yung buds ko. Ito dito, ito ang buds ko gamitin. Yan. Oh, di ba? Ito ang buhay Amerika, guys. Tingnan mo, guys. Oh, dalawang buds ko na. Oh, yan, yan ngayon, ito yung sa kabila. Oh, di ba? Mag-wise-wise tayo kung minsan kung meron kayong mga bisyo, uy, <laughs> katulad ko. Ay, Diyos ko. Dala, labas na tayo. Ah, turn on na niya yung sakyanan ko. Wow, cherry blossom, beautiful. Look at the cherry blossom, you guys, oh. That's plum tree. Pero hindi nila kinakain yan, guys. Tingnan mo yung arugula ko, oh. Uy, it's cold.
Yeah, they don't know cold.
Ha?
They don't know cold.
I know. It's cold dito, guys. Diyos ko po. Ayan, nandyan yung ating paligid, oh. Nandito kasi kami sa taas ng bundok. Ayan.
Say goodbye. No driving with people.
Ingon ko na siya, guys. Goodbye ko no. Goodbye na daw tayo, guys.
So she can be safe.
Ah, ha?
So she can tongit. The casino will miss you.
<laughs> Tongit! I'm going to play tongit, guys. Kaya this coming Saturday, guys. Magsama tayo doon, guys. Sabi ko sa kanya.
Husband gets to sleep alone.
Alright.
Bye.
Bye! Oh, i-turn off ko na daw. Bye! Oh. <laughs> Nagbabay na siya.